Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ako muli si Teacher Jen, ang guro nyo sa araw na ito. Para sa mag-aaral, ang video lesson na ito ay ginawa bilang tugon sa iyong pangangailangan. Layunin nitong matulungan ka sa iyong pag-aaral habang wala ka sa loob ng silid-aralan. Hangad din itong madulutan ka ng mga makabuluhang oportunidad sa pagkatuto. Kung sakaling ikaw ay mahirapang sagutin ang mga gawain sa iyong module, huwag mag-alinlangan konsultahin ang inyong guro o tagapagdaloy. Maaari ka rin humingi ng tulong kay nanay o tatay o sa nakatatanda mong kapatid o sino man sa iyong mga kasama sa bahay na mas nakatatanda sa iyo. Laging itanim sa iyong isipan, hindi ka nag-iisa. Umaasa kami sa pamamagitan ng video lesson na ito, makararanas ka ng makahulugang pagkatuto at makakakuha ka ng malalim na pang-unawa sa kaugnay ng mga competency. Kaya mo ito! Alamin natin, pagkatapos ng video lesson na ito, ikaw ay inaasahan na nakapagsisimula ng pamumuno para makapagbigay ng tulong para sa mga nangangailangan, kagaya ng pagbibigay ng babala o impormasyon kung may bagyo, baha, sunog, lindol, at iba pa. Bago tayo magsimula sa ating aralin, gawin muna natin ang subukin natin na makikita sa inyong self-learning module. Panuto, isulat ang check kung ang pinapakita ay tamang hakbang sa pagbibigay ng babala o impormasyon, at X kung hindi. Unang bilang, ibahagi sa iba ang napakinggang balita sa radyo tungkol sa paparating na bagyo. Pangalawa, bumili ng radyo upang may magamit sa pakikinig ng balita sa kanilang lugar na malapit sa dagat. Pangatlo, nagbibiro ng isang balita na may sunog sa kabilang bayan. Pang-apat, pinuntahan ang mga kapitbahay para ipaalam na may landslide na nagaganap sa kanilang lugar. Panglima, nagbahay-bahay ang mga kawani ng barangay para bigyang babala ang mga residente sa lugar tungkol sa bagyong paparating. Anim, pinag-iingat ang lahat para makaiwas sa sunog lalo na sa panahon ng tag-init. 7, suportahan ang kampanya ng gobyerno tungkol sa pag-iwas sa mga sakuna upang maging ligtas. 8, tutulong sa nangangailangan sa lahat ng panahon. 9, Isinawalang bahala ang mga babalang narinig mula sa tauhan ng barangay. 10. Maglagay ng anunsyo ang bawat barangay kapag may papalapit na bagyo upang makapaghanda ang lahat. Tungkulin ng bawat mamamayan ang makialam at makisangkot sa mga napapanahong isyu tulad sa panahon ng trahedya, maging ito man ay bunga ng natural na mga pangyayari tulad ng bagyo, pagputok ng bulkan, lindol, o di kaya'y mga sakunang naranasan dahil sa kapabayaan ng mga tao tulad ng sunog, baha, at aksidente sa kalsada. Sa gitna ng mga nasabing trahedya, ang dapat nating gawin ay tumulong sa abot ng ating makakaya. Nilalang tayo ng Diyos na may kamay at paa, hindi lamang upang magamit natin sa kabutihan, kundi pati na rin sa pagtulong sa ating mga kapwang nasa gitna ng trahedya. Ang tulong na ito ay hindi nalilimitahan sa pagkakaloob ng material na bagay tulad ng mga damit at pagkain. Maaari rin kasing maipadama ang pagdamay sa pamamagitan ng pagboboluntaryo o di kaya'y pagpapakalat ng impormasyon tungkol sa sakuna. Balikan natin. Paano natin matutulungan ang mga biktima ng kalamidad? Isulat ang inyong sagot sa inyong self-learning module. Tuklasin natin. Pagmasdan ang mga larawan. Ano-ano ang iyong nakikita sa larawan? Anong simbolismo o bagay ang ginamit? Ano ang mensahe ng larawan? Sang-ayon ka ba sa mensahe ng larawan? Talakayin natin. Basahin natin ang isang pahayag. Pagbibigay ng babala o impormasyon kung may bagyo, baha, sunog, lindol, at iba pa. Ang babala ay nangangahulugan ng pagsasabi ng nakaambang panganib, disgrasya, aksidente, sakuna o mga pangyayaring maaaring maging sanhi ng di kanais-nais na sitwasyon o kalagayan. Maaari ding isa itong paalala na kung sino man ang hindi sumunod sa utos, batas o nasabing kasunduan ay may kakaharapin na parusa. Ito ay nangangahulugan din ng pagsasabi sa sino man, maging kaaway man ito o hindi, na mag-ingat sila sa kilos o sa gawa o maging sa mga taong nakapaligid sa kanila.
Ito ay mga halimbawa ng mga babala. Una, may babala ang PAGASA na lalakas ang bagyo, kaya kailangan na nating lumikas. Pangalawa, babala, bawal magtapon ng basura. Pangatlo, mag-ingat, nakakadulas. Mahalaga ang pagbibigay ng babala o impormasyon upang mailigtas sa kapahamakan ang buhay ng ating pamilya at kapwa-tao. Sagutin natin ang mga sumusunod na tanong. Una, ano-ano ang mga halimbawa ng babala? Pangalawa, dapat bang sundin ang mga babala? Bakit? Pangatlo, ano-ano kaya ang sanhi sa mga sakunang nangyayari sa ating paligid? Pang-apat, paano ninyo mapaghahandaan ang kalamidad dulot ng kalikasan? Panglima, paano natin maiiwasan ang mga sakunang gawa ng tao? At sa gawaing pagyamanin natin, panuto, magbigay ng angkop na babala tungkol sa mga sumusunod na pangyayari. Una, bagyo. Pangalawa, baha. Pangatlo, lindol. Pang-apat, landslide. Panglima, sunog. At sa gawaing tandaan natin, panuto, buuin ang pangungusap sa ibaba. Piliin sa loob ng kahon ang angkop na salita upang mabuo ang mensahe. Ito ang mga salita na nasa loob ng kahon. Mapaghandaan, makakatulong, babala, kalamidad, maiwasan, impormasyon, at suriin. Ang patlang ay isang paalala upang patlang at patlang ang mga nakaambang panganib, disgrasya, aksidente at sakuna. Patlang ng mabuti at magbigay lamang ng totoo at tamang patlang upang patlang sa iba. At sa gawaing tayahin natin, panuto, lagyan ng masayang mukha kung ang isinasaad ng pangungusap ay tama at malungkot na mukha kung mali. Una, manood at makinig sa balita upang malaman ang mga anunsyo at babala hinggil sa COVID-19 at iba pang mahalagang pangyayari. Pangalawa, ibahagi sa iba ang napakinggang balita sa radyo tungkol sa paparating na sakuna o kalamidad. Pangatlo, magkaroon ng radyo upang may magamit sa pakikinig ng balita. Pang-apat, tumakbo ng mabilis at iwanan ang mga nakababatang kapatid palabas ng bahay kapag may lindol. Panglima, manatili sa loob ng bahay kapag may bagyo kahit pinasok na ito ng baha. Pang-anim, huwag makinig sa mga anunsyo at babala dahil ito ay nakakalito lamang.
Pangpito, huwag pansinin at basahin ang mga nakikita at naririnig na babala kahit saan dahil ito ay panggulo lamang. Pangwalo, makinig sa balita at anunsyo tuwing may papasok na bagyo sa ating bansa. Pangsiyam, mag-imbak ng mga pagkain na madaling lutuin. Pangsampu, laging gawin ang reduce, reuse, recycle sa mga basura para hindi na bumaha. At sa gawain natin, mag-interview ng mga tao sa inyong pamayanan tungkol sa mga samahang tumutulong sa oras ng sakuna. Isulat ang inyong nakuhang impormasyon sa ibaba o sa inyong self-learning module. At kapag natapos mong sagutan ang lahat ng mga gawain sa inyong self-learning module, iligpit mo ito ng maayos at hintayin ang araw ng pagpasa ng mga module na may sagot. Ayan, natapos na naman natin ang isa pang aralin sa ESP5. Naway marami kayong natutunan sa araw na ito. Muli, ako si Teacher Jen, hanggang sa susunod na aralin. Paalam!